Dominic Roque, ito daw ang ginawa sa tapat ng bahay ni Bea? Tila nakasanayan na nga ng maraming madla na kapag si Ogie Diaz ang naglabas ng impormasyon ay posibleng 100% na totoo. Isa siya sa mga naglabas ng usapin patungkol sa hiwalayan ng ex-lovers na celebrity couple. Kaya naman naintriga talaga ang maraming madla sa kung anong ginawa ni Dominic sa tapat ng bahay ni Bea Alonzo na galing mismo sa talent manager. Mula nga nang maisapubliko ang paghihiwalay ng dalawa, hindi pa naglalabas ng pahayag ang aktres na si Bea Alonzo ukol dito, habang ang aktor naman na si Dominic Roque ay una nang nakiusap sa publiko na wag i-bash si Bea, at nito lamang nang sagutin niya ang mga isyong binabato sa kanila bakit sila naghiwalay. Ayon sa statement na inilabas ng lawyer ni Dominic, hindi raw naging problema ng dalawa ang patungkol sa prenuptial agreement gaya ng kumakalat. Nilinaw niya rin ang pag-iimbestiga umano ng pamilya ng aktres sa kanyang ari-arian, tulad ng kondo na pagmamay-ari umano ng isang politiko, dahilan kung bakit question din ang kasarian ng aktor. Si Tito Boy ang unang nag-anunsyo sa paghihiwalay ng dalawa. Pagkakaalam umano niya ay patuloy na sinusuyo ni Dominic si Bea, sinang-ayunan ito ngayon ni Ogie na siyang nagbahagi ng ginawa ni Dominic sa mismong tapat ng bahay ni Bea Alonzo. Malakas daw umano ang pakiramdam ni Ogie Diaz na magkakaayos sina Dominic Roque at Bea Alonzo. "Feeling ko talaga magkakasundo, magkakaayos, baka magkabalikan itong si Bea at Dominic," aniya. Dito niya na nga sinunod ang nalaman umano niyang ginagawang panunuyo ni Dominic sa aktres, dahil alam mo ba, ilang gabi na raw na nandun sa harap ng bahay ni Bea si Dominic, andun lang ito sa kotse, hinihintay ang pagdating ni Bea, nakasindi nga yung kanyang makina, nandun siya waiting. Ayon pa sa kanya, hindi umano malabong gawin ito ni Dominic, dahil hindi ito ang unang beses na nagawa niya ito sa isang babae, kaya talagang naniniwala umano ang talent manager sa source niya. "Yun ay ayon sa source ko, alam mo naniniwala ako sa source ko, kasi, nung nililigawan pa ni Dominic si Michelle Vito, na ngayon si Michelle Vito ay jowa na ni Enzo Pineda, nung sila pinipigilan pa noon at di pabor mommy ni Michelle Vito kay Dominic. Ay, alas 5 ng umaga bago mag alas 6, andun sa La Salle, sa tapat ng La Salle nakapark lang si Dominic Roque. Hinihintay ang pagdating ni Michelle Vito, yun ay ayon sa source ko, puwera na lang kung e-deny ni Dominic," kwento pa ni Ogie. Si Dominic Roque ay kilalang aktor, model at negosyante sa Pilipinas. Lumabas na siya sa ilang mga programa sa telebisyon at maging sa pelikula. Matatandaang nagpaunlak pa sila ni Bea Alonzo ng interview sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho. Maraming madla ang nalungkot sa biglaang hiwalayan ng dalawa, na nakatakda na sanang ikasal ngayong taon.